topic natin, pag-alaga sa mata. Bibigyan ko kayo ng mga gabay sa pag-alaga ng ating paningin. Magpasukat tayo ng reading glasses o ng salamin. Kasi gusto natin ganito kalinaw ang nakikita natin. Sayang naman kung hindi ganito ang makikita nyo. Gusto nyo ba na malabo? Hindi nyo ma-appreciate kung gano'ng kaganda ang ating paligid at makakaapekto ito sa inyong trabaho. Sa pang-araw-araw na gawain natin, minsan nagkakaroon din ng aksidente sa mata. Halimbawa, naglalakad ka doon sa kalye, hindi ba madalas kang mapuing ng kung anong bagay? O kaya naman, natalsika ka ng kemikal o meron kang naipatak na hindi sinasadya sa iyong mata. Kapag nagkagayon, pumunta agad sa gripo at tumapat dun sa running water. Itapat nyo ang inyong mata sa running water ng medyo matagal-tagal. Pag hindi pa rin matanggal yung dumikit na bagay o foreign body dun sa inyong mata, dalahin sa emergency room o kung clinic ang mga ophthalmologist o doktor sa mata. Kapag naranasan nyo itong mga sintomas na sasabihin ko, ay ipacheck up agad ang inyong mga mata. Minsan ba meron kayong nakikitang parang mga sino-sinulid sa inyong paningin? Ang tawag po dyan ay floaters. Minsan malabo o bigla na lang lumabo ang inyong paningin at hindi na natanggal, ipatingin ho yan. Minsan biglang dumilim isang mata, dalawang mata o minsan naman doon lang sa kalahati ng inyong mata. So mawawalan niya ng paningin ipa-check up agad. O kaya, yung paningin ninyo, parang may halo yung mga ilaw na tinitingnan ninyo. O kaya, parang may flashlight dun sa loob ng iyong mata. At kapag nagda-drive kayo sa gabi o lumalabas kayo sa gabi, bakit parang malabo? Yun ho ay sintomas ng diabetic retinopathy. Baka hindi na nagagamot maigi ang inyong diabetes. Kaya kailangan uh, i-control o kailangan kontrolado ang blood sugar. So kailangan ipagamot ang inyong diabetes kasi magiging dahilan ito ng mga sakit. Pwede rin ito yung nararamdaman kapag nagkaroon ng retinal detachment. So nabanggit nga natin may floaters, may mga itim-itim na spots, lalabo o fluctuating yung ating nakikita. Minsan nga, nawawala pa yung kulay ng ating tinitignan. At minsan, may mga spots dun sa ating paningin. At ang pinakamasaklap e eh, kung mauwi ito sa pagkabulag. Pag meron din kayo napansing discharge sa inyong mata, yellow o green o kahit puti, kailangan ipatingin sa doktor. Baka kailangan ng antibiotics. Nagiging problema din ng marami, lalo na yung sobrang gamit ng computer, ang pagkakaroon ng dry eyes. Ano ang nararamdaman ng may dry eyes? Parang mainit o parang masakit yung kanilang mata. Tapos luha ng luha, talagang malakas magluha. Minsan naman parang may buhangin doon sa loob ng mata. Minsan lalabo ang paningin at namumula yung mata kailangan hong ipagamot ang dry eye kasi baka magkaroon ng infeksyon, pamamaga at pagkape, pagpeklat dun sa inyong cornea. Meron hong gamot dito, ang tawag dito, yung mga um, artificial tears o artificial na luha. Ang mga gamot na pangalan yon ay cellulose, sodium hyaluronate, at propylene glycol. So, yan ho yung mga pwede nyo ipatak, itanong lamang dun sa inyong doktor. Magbibigay pa ako ng mga tips sa pag-alaga ng inyong mata. Every two years, ipatingin natin kasi ayaw din natin magkaroon ng mga sakit na glaucoma. Iba pang mga sakit sa mata kasi dahilan ito ng pagkabulag. Huwag na ho kayong manigarilyo kasi dahilan din yan ng mga katarata, ng mga macular degeneration at kung iba't ibang problema pa sa inyong mata. Sa pagtatrabaho, kung delikado, magsuot tayo ng goggles para hindi magkaroon ng aksidente. Sa mga taong mahilig gumamit ng computer at cellphone, gawin ho natin yung 20-20-20. Ano ba yon? Kada 20 minutos, tumingin sa malayo. Tumingin kayo sa puno. Ganon. Uh, kaya 20 feet ang sabi. At ang tagal ay 20 segundo. Kaya tinawag na 2020. Paglalabas kayo ng bahay, magsuot kayo ng sunglass para sa ultraviolet rays kasi meron din yung permanenteng damage dun sa inyong mata. Yung mga nagme-makeup, nakababaihan, pag matutulog, tanggalan na natin ng makeup ang ating mata. Tsaka pag nagko-computer tayo o nagbabasa, baka sobrang liwanag ng ating ilaw, pwede nating i-dim ng konti. Tamang uh, lapit din sa ating computer screen. So, linisin ang inyong screen ng cellphone at computer. Kung kailangan nyo ilaki ang letra ng inyong binabasa, gawin ninyo. Importante din yung pagkain ng tama kasi kailangan natin ng beta-carotene. Vitamin A, C, and E, yung mga lutein, makukuha yan sa mga berdeng gulay at mga red orange na prutas at gulay. Eh, yun na nga, minsan pag natin ng edad 40, hindi lang natin namamalayan, lumalabo na pala ang paningin. So, kung makahanap kayo ng libreng check-up ng grado ng mata, eh makakabuti din sa ating pagtatrabaho. So, sana pangalagaan ng mata bang maaga pa. Salamat po.